Hello. out Hello. Sir. Sa Hello. Ay ka Hello. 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 Ay Hello. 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 na Hello. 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 tayo <laughs> Hello, video ninyo. Hello. Oh, po, murang-mura po dito. Oh, di yes, ay po Bambang. Eh, public market. Bili na kayo, sip si buyas ganun ano oh, ba 'yan set ng vlog ba yan oo oh. pang vlog ito oo oh, oh. nag-follow ka na ba mapanood nyo palagi yung mga ito dito kita ba kokaton ni ngabir kilo mo pa pala ka na Follower kayo nito ito muna tayo ni sir. Shoutout kanya sir Ragbuya ka Adam Dama. Iposta ka ron. Ayan mga sariwang lemon ni kuya mga boss. Mga pipino kamates. Ah sus Mario chef. Ayan o. Ayan o.

nagmayat ni. Sa carrots. Mga aba, karabasa. Ni manang big bake. nay nee, avocado, ni ang big bake. Oh. Manay. Manay. Avocado kakabsat nee. Sorot-sorot oh. Mm. Sorot, sorot, ating uh, ubeng ni. Say hi to our vlog. Hello, shout out.